Shout out everyone! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe Ate Diday Vlogs. Meron po akong idudulog sa inyong isang taong may mabuting kalooban pero siya ay may dinaramdam. Siya ay may karamdaman, siya na lang po ang magsabi. Isang haligi ng tahanan.
Wala na ano, wala nang pag-asa ang makarecover pa yung sakit sa ano, sa atay.
Tapos, pero so far malakas ka naman.
Oo, malayo na sa dati.
Dati ano,
Mahina.
humina ka?
Oo, hindi makalabas ng bahay.
Talaga?
Hindi malamigan, hindi maarawan, ano, hindi makalakad ng malayo.
Ano lang yung ano, bakit lumakas ka ngayon?
Wala, gulay-gulay lang.
Wow, praise God. So, may medisina ka?
Wala.
Hindi ka na naggamot?
Dati mayroon yung hepatic, eh, hindi na kayang bilhin. Walang budget.
Ay, hindi na kayang bilhin.
Kaya gulay-gulay na lang. As araw-araw nagmamalunggay, nalaga.
Liver transplant daw ang tanging paraan para siya ay makasurvive. Pero paano? Nag-resign na siya as security guard dahil hindi niya na kaya. Nakilala ko si Bert dahil siya ang asawa ni Jocelyn na dating yaya ng aking mga anak at ngayon ay dumudulog at umihingi ng tulong sa atin para sa kagalingan ng kanyang asawa o sa pag-alalay lang ng pang-araw-araw ay sapat na. Sapat ng tulong. Sabihan siya ng doktor na wala ng pag-asa ang kanyang karamdaman, pero siya ay hindi nawala ng pag-asa at siya ay patuloy na lumalaban sa buhay. Habang may buhay daw kasi ay may pag-asa. Kaya nakakapagtrabaho pa rin siya ng slight lang.
Ako po si Edelbert Total po. Nanawagan po ako sa inyo. Humihingi po ako ng kunting tulong po sa inyo dahil po sa meron po akong sakit na liver cirrhosis. Hindi po ako makakapagtrabaho. Mahirap po ngayon yung sitwasyon namin. Humiling po ako sa inyo ng kahit na kunting tulong po, higit sa lahat po ang inyong panalangin para po sa aking kagalingan. Tsaka yung nakakaluwag naman po sa inyo, pwede po makaano ng konting tulong. Ano po, sa ano na lang po sa GCash po, i-ano ko po kay Diday Vlogs, doon na lang po kayo mag-send yung nakakaluwag po sa inyo, kahit na konting tulong lang po. Yun po. At higit sa lahat po yung panalangin po para sa kagalingan ko. Yun po. Salamat po.
Sige. Bye-bye po. God bless po sa inyo.
Isang malaking biyaya po na meron pa tayong pondo na dahil galing sa ating sponsor na si Mr. Nestor Culyamar. Tanggapin mo ang kunting tulong mula sa ating sponsor. Sana ito ay makatulong sa iyong pang-araw-araw na pangangailangan. Nagbigay naman po ng pahintulot si Bert at si Jocelyn para makuhaan natin ang kanilang bahay. Ito po ang kanilang dining table at ito naman ang kanilang kusina. Dito sila, yan ang kanilang abuhan. Diyan sila nagsasaing sa kahoy o kaya sa uling. Dito naman ay ito naman ang kanilang sala ba ang tawag dyan o living room at meron silang dalawang kwarto at CR.